So ito yung right foot. Ayan. Tapos may sukat siya na one foot sarado. Ayan o. Yung lalim niya na pagkaukit ay one inches talaga yan. Panigurado dito malalim masyado. May limang hin, ano yan, butas. So perfect talaga na paa. Ayan. So sasabihin ng iba na merong limang treasure kasi limang dot nga eh. Pwede. Pero marami kasi ang kahulugan nito. Pwedeng end of trail. Okay? Kapag sinabing end of trail, yan ay hanapin mo yung pinakalumang daanan na panahon pa ng mga Kastila ay either panahon ng mga Hapon. Kapag wala naman siyang mga dot at dito lang yung dot niya, ibig sabihin dito ka maghagilap. Kapag dito naman, papunta doon. Kapag dito naman, papunta din dito. Kapag doon naman, doon. So maraming nagsasabi kapag doon yung dot, baliktad, maaari din. Kapag dito yung dot, pa doon. Diba? Maaari din. So wala pong uh, nakiki pag-away pagdating sa pagdidekode ng paa dahil marami talaga yung kahulugan. Kapag right foot at dito yung left foot, parang baliktad, parang pinag-X. Ibig sabihin niya ay right on the spot na, nasa in front or nasa ilalim ng bato kapag sa bato inukit. Ito ay nasa dapanas or palanas. Kapag dalawa namang paa, ganun pa rin. In front or nasa paligid lang, hihinto ka na. Pero kapag right foot, ito na yung final marker din, papunta doon sa left foot. Pero kapag left foot, hanapin pa, eh, sobrang uh, malilibog tayo diyan mga ka-T H. Pero ang tamang basihan talaga ay yung three grams. Yun talaga ang pag-asa natin. Kaya gagamit tayo ng kompas. Dito na natin i-apply yung kompas kasi wala tayong scanner, di ba? Karamihan sa atin walang scanner, liban lang sa meron. Wala naman tayong access sa mga satellite na nakakonekta daw sa NASA. Wala tayong ganun. Pero kompas lang. Ito. So sa north side yung arrow na yan, going north yan. Ano bang matatamaan dyan? Yan. Lumang kawayan. Hindi lang isa o dalawa ha. Tatlo yan oh. Ayan yung isa oh. Mm.
Tatlo, di ba? Nagka-align yan. Kinuha na natin ng, ng uh, degrees galing dyan papunta doon ay naka-code four ang kawayan na yan at papunta doon naka-code six, meaning to say one three five, three one five degrees azimuth and back azimuth. So malinaw na po, di ba? So ngayon balik tayo sa paa para malinawan po kayo. Ngayon, kung titignan mo sa ibaba, boundary na to kasi, oh, ayan oh. Flowing siya kapag lalagyan mo ng tubig dyan. Tapos may itchy dyan, oh, itchy. Ito pa, oh. Ayan. Kapag isama mo yan, ni na yan. Ichi, ni. Meaning two. Pero dito lang muna tayo. Ibig sabihin nito, meron pa ngang pangatlo. Kapag isama pa natin to ay san. So, halimbawa, dito tayo mag-umpisa. Ichi, ni, san. Pero ang ibig sabihin niyan ay flowing water. Parang catch basin lang. Water, water basin. So, meaning to say, tapos may dot sa ilalim dyan. Dyan, oh. Hindi natin babain. Ibig sabihin may treasure sa waterfalls. So sa likod nito, sa south side, galing dito sa paa, ayan, papunta doon, merong waterfalls, mini waterfalls yan. Ayan, ayan po, klarong-klaro po. Ayan. So sa south side yan, meaning to say, may target na tayo automatic yan. Hindi natin alam kung nakuha na ba or hindi pa. Basta klarong-klaro, merong target dyan. Okay? Okay. So, balik tayo sa paa. Galing naman dito sa paa, kukuha tayo ng bearing alignment papuntang uh, code four. Meaning to say, wood element yan. Ayan. Pisilin mo nga, pisilin. Ah, ayan, ayan. So, one three five degrees, code four, wood element, southeast yan. Mayroong matatamaan dyan. Straight talaga. Isang lumang tisa. Alam niyo yung tisa? Ayan, tisa po yan. Ah, maya-maya, puntahan natin yan. Yung tisa na yan, meron ding item yan. So, dalawang spot na. Okay. Bakit? Kasi, yung tisa na yan, malabo lang, ayan. Yung puno niya, puntahan natin yan. Bonsai yan, bonsai. Ibig sabihin ng bonsai, pinaliit lang. Marunong ang mga Japanese niyan. Sa color coding, yung bunga ng tisa, yellow yan. Meant to say, code five. So, direct under na. So, madalas may mga bote. Yung katiits nga natin, mag-insert ako ng photo ha. Ayan po, yun yung madalas. Ayan yan. Yan yung mga bote na yan, madalas na makukuha sa ilalim ng old tisa tree.
Sample lang yan ha. Yan ay nakuha sa ibang dig site. Yung ka-T H natin yan ang nag-send sa atin. Pinakita niya yung nakuha. Kasi sabi ko, hukayin mo yung sa ilalim niya. At yan yung nakuha na bote. Dalawa yan. Mayroong diamond yung isa ha. Ayan, ayan po, ayan. White yung isa, transparent. Meaning to say, matubig yung area at mayroon ding indication na may deposito sa code one or norte. So puntahan natin yan mamaya. So ngayon, balik tayo. Sa mga nagsasabi na wala tayong gamit, meron na tayong gamit. Ito. Alam niyo ba to? Ayan. Sa gustong mag-purchase ng Japanese wand, ay kontakin nyo o i-add nyo sa Facebook or mag-message kayo directly kay Sir Kimso Takeda. Ayan. I-open ko ha, para makita nyo yung laman. Ito ay pang-checking ng dimension. Pero kinakailangan talaga ng may mataas na carats na gold yung ibala natin dito. So pakihawak. Diyan lang, dito lang. So i-open ko ha. Ito yung takip niya. Goma lang oh. Flexible. Ito naman yung bagong bili natin na Japanese wand. So dyan ka lang mag-video ha. Ilatag ko lang to. So ngayon, ito, meron tayong binala pero hindi lang talaga gold kasi wala tayong pangbalang gold. Pero kapag makakuha na tayo ay okay na yan. Yung ibinala natin ay may halong pyrites pero may halong gold din na content. Pero mababa nga lang. Nais kasi ng mga ka-T H natin na magpakita ng gamit kaya bumili na tayo. Kasi hindi sila maniniwala yung iba sa remapping kaya ito. Ito, ito, ito. Ayan. So wag mo nang i-zoom. Basta pyrites yan, no? Eh, subukan mo i-zoom. Doon lang. Ayan. Ayan. Sige. Okay ba? Sige, ibalik mo na. Wag mo na i-zoom. Sige. Ayan, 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 ayan. Ayan po. So may halong gold yan, may halong pyrites. Sige, balik mo na sa dati. So ito yung ano niya, sa ilalim niya. Yung kagandahan dito ay meron tong mga chemicals o mga ingredients na um, isinali dito hanggang dito na sekreto. Yung formula na ginagamit ay yung retrieval ng Japan lang yung nakakaalam. Kaya nga kay Sir Kimso eh. So ito ay uh, may formula na hindi talaga ini-expose sa mga tao na gumagawa o gumagaya ng mga Japanese wand. So kahit walang bala to, kapag marunong ka na, ay makakadetect ka na ng uh, deposito. Pero remapping muna. I suggest talaga na mag-remap muna. Ito yung takip niya. So, ayan.
So ito yung uh, flexible rod niya. Ito. Ito naman yung pointer niya or pendulum pointer. Ito yung handle niya. Ganito lang yung paghawak. Depende po sa inyo, practice lang ng practice. So ito ay panukat lang ng dimension. Lagi kong sinasabi ito. Pero makakasaga pa rin ito, ito ng decoy sapagkat wala talagang perpektong gamit. Kahit pa scanner pa yan. So itry natin kung meron tayo masasagap. Ang the best talaga ay remapping dahil yan ang ginagamit ng mga Hapon. Remapping at saka compass lang talaga. Pero mayroon talaga silang mga gamit na high-tech na hindi uh, pinahintulutang isa publiko. So, naintindihan ba? So, ito. Dito lang. So, try nating anuhan kung meron bang detection. Kapag gagalaw siya ng kusa, yan talaga yung detection niya. Hindi ko ginalaw yan. Baka may magsabi na ginalaw ko, eh hindi ko yan ginalaw. Talagang sariling reaction niya lang. Pero yung kamay mo, madadala talaga sa galaw niya. Kahit pigilan mo pa yan kapag marunong ka nang gumamit nito. Hindi maintindihan ng iba kung hindi nila subukan. Kaya bumili kayo. Para lang siyang uh, uh, pendulum na yung bang tabyog-tabyog lang may nylon. Ayan. Papuntang norte. So may item dyan. At uh, bahala na yung nagmay-ari ng lupa dito. Okay? So hindi na natin sila i-video kasi bawal po yan. At uh, bilang uh, sec- ba, bilang secured na rin sa kanilang identity. At saka dahil tatlong kawayan yan, ibig sabihin mayroong missing yan. So yung missing yan ay automatic load. So mayroong tunnel din. Yung kita niyo yung nahulpa dyan, hulpa, tunnel yan, tunnel. So yung nagsabi, alam na. Alam na this. So nahulpa yan, tunnel yan, indication for tunnel. At meron ding item dyan. Okay? Tapos meron ding item. So ilang item na ba? Tatlo. So lima na, uh, uh, lima yung given dito. Kaya yung dalawa na lang yung kulang. So doon tayo sa tisa. So okay, cut na. Yung Japanese wand natin. So sa gustong mag-purchase ng Japanese wand, paki-add na lang kay Sir Kimso Takeda. Sir Kimso Takeda. Kimso Takeda. Okay. So ito na. So naipakita ko na sa inyo yung binala ko. Tip and checking lang. Kahit walang bala, kapag master niyo na gamitin to, alam na. So ito.
Hindi ko yan pinapagalaw ha. Sariling movement niya yan. Ulitin ko. Ayan. Ayan, ito. So papunta yung sagap doon. Lapitan mo doon. Kapag mamaster mo na to, hindi mo na masabi na ginagalaw-galaw ko yan. Para lang itong principle ng mga L R A D. Pero kakaiba to kasi may chemicals na hinalo dito na hindi binibunyag ng mga simpleng mga treasure hunter lang. So may sagap siya papuntang ilalim. Dito naman tayo. Pabayaan yung gagalaw yan. Ako nga, practice ako nito eh. Yung mga nagsasabi kasi na wala tayong gamit, ito, bumili na tayo. Pero ayoko na sa mga scanner na mga pang-detect lang o pang uh, scan lang. Kontento na ako dito. Basta may alam ka sa paggamit ng compass. Pang second option na lang to kasi pang detect lang eh. Huwag mong galawin. Kusa talaga yung gagalaw. Hayaan mo yung movement ng body mo. Kasi normal talaga yan, magagalaw mo. Pero kapag mamaster mo na, apply mo konti ng kinetic energy para meron talaga siyang sagap. Kahit wala na, kahit ipundo mo lang yan oh. Ganun talaga, hindi natin yan ginalaw. Kung makikita niyo parang ginalaw, hindi ko talaga yan ginalaw. Sariling movement niya talaga yan. Sa mga nakakaalam dyan o sa mga master na sa pagdadowsing, alam niyo na to. Yan. Hmm. Baka akalain ng iba na ginalaw. Para malaman nyo, bumili kayo patapos mag-practice kayo. Balahan nyo ng uh, gold. Kahit pyrites lang. Tapos dapat marunong kayo mag-discharge. Kahit saang anggulo, tuturo pa rin yan pailalim. Kahit dito tayo. Balikan natin. O dito.
Yan. Pero remap muna ha. Madidikoy kayo nito kapag gagamit kayo ng uh, kahit saan saan lang. Kasi nakakasagap pa rin ito ng mga minerals. So practice lang para makuha niyo yung target tapos makuha na ng dimension. Ayan. Para malaman ho ninyo, ilalakas talaga yan ang lalakas. Okay. So ito, yung Japanese one. Ito yung bala niya. Mm. Ito, napakita ko niyo kanina. Diba? Ayan. Pyrites lang to, pero may halong gold. Okay. So, ibala natin dyan. Ito yung takip niya. At anuhin natin yung reaction niya. Okay. Okay. Depende po sa paghawak ninyo, practicein niyo lang. Ayan o. Hindi ko talaga yan inikot. O hindi ko yan nilabyog-labyog. Sa Bisaya pa. Talagang sagap na yan. Hindi niyo maintindihan kung wala kayong Japanese one o kung hindi kayo marunong gumamit. Subukan yung uh, practice nito kung meron kayo. Pero mas ma mas maganda kapag mag-order kayo kay Sir Kimso. Kasi meron talagang mga chemicals na hinalo dito na yung company lang ng gumawa nito ang nakakalam. So maraming maraming salamat po. So ito yung old Tisa. Okay, hindi na natin i-video yung nagmay-ari. Bawal po yan. Saka confidential na. So sa kanila naman yung lupain na ito at uh, meron silang titulo. Kaya walang makakapasok basta-basta dito. So maraming maraming salamat. And God bless sa inyong lahat. Okay. Okay, ayan. Okay. Pisa. So excited na tong trabahuin ng katits natin. Ito yung sinasabi ng nagmay-ari dito na turtle back daw. Ito, ayan. Makita nyo, merong load yan, pero nakuha na. Sacred, sacred deposit, merong pointer dyan. Oh. Yan yung nakuha na yung sacred deposit na bulit na ng mga putik. Ito. Nasa south position. Ito. Ito may mga trail marker or trail sign, trail marker ito. Itong batong malaki. Tapos may sign dito na bilog. six, ay five. five lang.